Diyan tayo magtatanong ng mga Angkas Biker kung magkano ba talaga kinikita nila sa isang araw. So yan, kitang-kita nyo dyan yung Pasig, yung Eastwood, BGC, Ortigas Center, QC. So ayun, parang may nakita na ako isang nakatambay oh. Oh, ito angkas oh. Paano mo, Paps? Sige, ikaw yung unang-una. <laughs> Thank you, thank you. Sa isang araw, magkano ang kinikita?
Malakas, kaya kumita ng 2.5.
2.5?
Alas 8 ng umaga.
Hanggang?
Alas 11 ng gabi.
Hanggang alas 12 na ng gabi.
Minsan alas 10.
SG. <laughs> Magkano ang daily mo? Malinis lahat. Anong oras na lumalabas?
Kasi kaya mo makapag-uwi ng 1, 3, 1, 5 plus.
1315 na kagad, no? Paano, Paps?
Mark.
Thank you, thank you. <laughs> So, yan, oh. Sa McKinley. Ayan. Venice Canal. Ayan siya. Oh. Grand Canal. Ito, ako muna. Oh, ayan. Oh, oh, oh. Ay, rito. To. Isang mabilisang tanong lang, magkano ang average mo isang araw? Malinis.
Kasi may stop ako lalo kapag umuulan.
Kung kailan mo lang matripan, pero nasa magkano average palagay mo?
Talagang makauwi lang ako ng 1K.
Sige, Paps, paano, Paps?
Emil, boss.
Ramil, thank you, thank you. Ganda pa ko ng mga nakatambay, ko-content ko lang.
Mabaho.
<laughs>
Kaya nagtakip ako ng mukha. Sabi ko, iba
Ayun na, aray. <laughs> Maghahanap tayo ng Angkas Biker. At tatanungin natin kung ilan ang inuuwi nila sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Wala talaga. Ayun, si Papsi, huli ka. Paps, magkano sa isang araw ang kinikita mo average? Angkas. <laughs>
Mga alas 6 ng hapon hanggang mga
Pangalawa, Paps.
Marlon.
Thank you, thank you, thank you, Paps Marlon. Meron ngayon, dahil tao.
Ha?
Ano meron ngayon, dahil tao?
Hindi ko nga alam eh.
Sabado. <laughs> Sabado kasi. Magkano ka sa isang araw?
Time lang ako ah. Pag pinull time ko yun, 2.5.
<laughs> Ano oras ka nagsisimula nun?
7 to 7 ng umaga hanggang 11.
7 to 11 p.m. 7 a.m. to 11. Pag part-time lang, 1,000 lang, no?
Pag part time, mga pag part time 1K.
Ha? Mga 1K, no? Part-time. Anong oras ka simula nun?
Ano, mga 11.
11 AM hanggang mga 6.
To 9, ganun.
Ah, 9. Tindi mo, ilang taon ka na, bossing?
47.
47. Lakas ah, anong pangalan?
Michael Amiba.
Thank you, thank you. <laughs> Sa isang araw, average mo na kinikita o pwedeng pag minimum, ano na lang, o accept mo na muna yan.
Seryoso ba yan?
Average mo, yung pinakamalakas mo, tsaka yung part-time mo lang.
Full time ako.
O, sa full-time. Magkano nga? Ay pa umamin ito.
Nagre-range ako ng ano, 2,000 mahigit hanggang 3.
Yon. Hanggang tatlo. Grabe, lakas mo.
Bumabiyahe kasi ako ng ano eh, ng alas 10 ng gabi hanggang tanghali, ito hanggang hapon.
Hanggang
Bali 16 hours ako bumibiyahe sa isang araw.
16 hours mo mabiyahe.
Pero may pamputol-putol yun eh. Uwi ako ng alas 7 para magpaalmusal. Uwi ako ng alas 11 para magpakain.
Oh, grabe.
Uwi ako ng bali, ang tulog ko lang parang tulog ahas, tulog manok. Bumabiyahe ako ng 36 rides.
Paano mo?
Jimmy Boy Santos.
Jimmy Boy. <laughs> Sige, sige. Thank you, Pops, ha. Thank you.
Oh.
So yun ang mga Paps, salamat kay Pops Jomar, kay Pops Mark, kay Pops Ramil, kay Pops Marlon, and Pops Michael. Hindi ako galit sa pag-interview kanina sa inyo pala. Ganun lang talaga yung tono ko. So para patas ako din, alamin din natin kung magkano yung kinita ko ng Sabado. I-breakdown natin yung mga pamasahe, expenses, tip, syempre. At tignan natin kung magkano yung pinakamalinis na maibubulsa ng isang angkas biker. So, tara! Tayo sa history. So, yan. Ayan, oh. Yan, oh. Manuel, oh. So, yan si Manuel. Tignan natin kung magkano yung inabot niya nung yesterday. So, today, hindi tayo nagbiyahe kasi it's Sunday. And hindi ko kakayanin na yon dahil maghapon magdamag akong bumiyahe niyan. Ben, wala pang 2:30. So, inabot ako ng 141. Pangalawa natin is 88. Pangatlong booking, 158. Pangatlo, pang-apat is 109. 169, 83, 153, 60, 73, 56, 74, 52, 51. Wala pa bang bumibingo? <laughs> Hindi, joke lang. 50, 203, 90, 86, 119, 77, 79, 64. Guys, ano to ha, Sabado. Sabihin, walang office, walang pasok yung mga estudyante, tsaka yung mga offices na iba. So, ang mga nakuha ko lang dito is mga may pupuntahan or yung may mga pasok ng Sabado. Or mga namamasyal. Yun yung mga kadalasan na pick up ko rito. 72. Ayan, napunta na ako ng Manila dito. Ito, Makati, 129. 50. O, sa Taft naman ako, Ermita ko napadpad. O, pagdating dito, Ayala Circuit. May concert kasi dyan eh. 81. Tapos 104. Punta na ako ng BGC Victory. Magche-church kasi yan siya. <laughs> Chismoso. 50. Ito, market-market lang siya galing. Then, napunta na ako ng Mandaluyong. 86. 163. 92. So, ito, alas 6 na, no? Halos 12 hours mahigit na akong bumabiyahe pala. Kanina pa pala yung 12 hours. So, 75, 92, 75,
Wala po. Pero meron naman daw pong iihi.
55. Tapos, 55 ulit. 106. Tapos, 80. O, nasa BGC ulit ako. Tapos, 196. Napunta na ako ng Greenland Community. Galing ng Victory. Yan. Mga nakakasakay ko, mga nag-church sa Victory. Mga Christian. Tinanong ko yung message about daw yun sa kung paano mo i-deny yung sarili mo at if-follow mo ang si God. Yun doon tungkol yung message nila nung January 6. Kung paano yung discomfort ba i-handle. Kasi mas susundin natin si God next. Sumegway pa nga ng sharing. So, 75. Cainta. Then, napunta na ako bigla ng Mega Mall real quick. 75. Ay, 57 pala. Tapos, Topaz, 88, papunta ng Cubao. O, diba? Kung saan saan ako napadpad niyan. Tapos, Cubao to Rizal, 111. Then, hindi pa doon nagtapos yon. May humabol pa na pang 41 rides. Infinity Spa, papunta ng Mais Pasig, papunta na ako ng at least meron ako pauwi ng Antipolo. So, in total niyan is 41 rides. Ang gross niyan is 3,866. Tip ko niyan is 377. So, ayan yung net profit natin, 469. Pero hindi pa dyan nagtatapos yan dahil meron tayong gasolina. So, yung gas natin, nagpa-full tank tayo. Nung umaga, nagpa-gas tayo ng 150. Tapos, kalagitnaan, nagpa-full tank tayo ng 220. Tapos, nagpagas ulit tayo ng 150.
At syempre, hindi pa dyan nagtatapos yan. Kumain pa tayo. Kumain tayo ng palagay natin 100 sa lunch. Tapos yung mga pamerienda natin is 100 din. So, ayan yung kinita natin. Umabot tayo ng 2,700. Ito ay Sabado ah. Walang pasok yung mga estudyante. Walang pasok yung mga nag-o-office. So, yung nakuha lang natin dyan is yung mga yung may mga lakad lang talaga that day. Tsaka yung mga namamasyal. What if pa kaya kung ano yan, no? Weekdays, yung may pasok yung estudyante, tsaka yung may mga pasok yung mga offices, no? So, next video siguro, ang gagawin ko naman is hindi Sabado. Hahanap tayo ng siguro Wednesday, ano kaya Friday. Subukan ko yung Friday, malakas yun, sure. Pero yan, sasagad din natin kagaya nito. So, ang simula akong biyahe nito, <laughs> guys, ano, 2:30 to 11. Ilang oras yun, di ba? Di ba? Nakauwi na ako yan, launa. Lumabas ako 2:30. So, parang mga 20, 21 to 22 hours akong nasa labas. So, next video siguro, content natin, tips and tricks kung paano tatagal sa biyahe, kung paano hindi mapapagod agad, kung paano mapapangalagaan yung katawan, ano yung dapat kainin, ano yung dapat iwasan, like mga bisyo, yan. In overall, paano ko nagawang bumiyahe ng 2 a.m. hanggang 12 midnight. So, yun lang. Thank you!